Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan ang game ng Gilas Pilipinas at ng New Zealand. Sa first quarter ay nakakita tayo ng pagbabago sa rotation ni Coach Tim Cone. Agad nga niyang binigyan ng mga minuto sila K Q at Carl Tamayo sa unang quarter. Natapos ang first quarter sa score na twenty-three to eighteen in favor of New Zealand. Sa second quarter naman ay nagsimula na magpaulan ng three points ang New Zealand at walang magawa dito ang ating perimeter defense. Sobrang nakaabang nga tayo sa mga screen to the point na kapag lumingon tayo ng konti ay nakapukol na sila. Natapos ang first half na nine of fourteen sila sa three points at lumobo nga sa eighteen points ang kanilang biggest lead. Patungo sa halftime ay fifty-five to forty-one ang score. Sa second half naman ay nagising na nga sila Dwight Ramos at binubuhat nila ni Justin Brownlee ang ating opensa. Naibaba natin sa tatlong lamang, subalit soli ay bigo pa rin nga tayo na makuha ang panalo. Pakonti-konti nga sana natin binababa ang lamang, ganun pa man hindi nga tayo makahabol ng tuluyan at palaging may sagot talaga ang New Zealand mga kaibigan. At ngayon ay babagsak na tayo sa zero two record at madami lang nga sa ating mga kababayan ang napuyat sa game na ito. Sa game na ito ay kapansin-pansin ang pagkakawala ni Kai Sotto. November twenty twenty-four nang bigyan ni Kai June ng nineteen points, ten rebounds, seven assists, one steal and two blocks ang New Zealand on efficient shooting sa field na malaking dahilan kung bakit nakuha natin ang ninety-three to eighty-nine win laban sa team na ito. We can say na hindi pa N B A caliber si Kai Sotto, subalit malaking parte siya ng Gilas program lalo na sa triangle offense si Coach Tim Cone. Kung gusto mo nga gumana ang isang triangle offense ay may ilang bagay na essential dito. Una ay ang mala point forward na player. Nakita natin yan kay Scottie Pippen at Lamar Odom kay Phil Jackson at madalas naman na si Joe Devance ang tumatayo sa role na ito para kay Coach Tim Cone. Sunod ay ang dynamic shot maker na may kakayahan na pumoste. Madalas ay si Michael Jordan at Kobe Bryant kay Phil Jackson ang tumatayo sa role na ito noon at Willie Miller, James Yap at ngayon Justin Brownlee naman para kay Coach Tim Cone. At ang isa pang essential key sa pagpapatakbo ng triangle offense ay ang isang big man na may kakayahan na gumawa ng mga pasa mula sa pagkat ng mga kakampi. Nakita natin ito kay Phil Jackson, kay Luke Longley, Pau Gasol and even Shaquille O'Neal paminsan-minsan. Habang kay Coach Tim naman ay nakita natin ito kay Sonny Thoss, Ian Sangalang, Marc Pingris at iba pa. Kahit nga sa Ginebra ay malaking kawalan si Steve Tan sa triangle system. At ito nga ang nakikita natin sa absence si Kai Sotto ngayon. Ginagampanan niya nga ang role ni Pau Gasol sa triangle offense si Phil Jackson noon at sa opensa pa lang yan mga kaibigan, wala pa nga dyan ang impact na dala niya sa depensa para sa ating Gilas Pilipinas. May video na nga akong ginawa tungkol dito noon mga kaibigan, kung nais nyo itong mapanood ay search nyo na lamang. Ngayon ay bagsak na nga ang Gilas sa zero two sa standings at kailangan natin na matiyak na makuha ang panalo sa final game natin kontra sa Iraq kung nais nga natin mabigyan pa ng tsansang umabante. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito?